Baka naghahanap ka rin ng ganitong klase ng Christmas balls. Nakita nyo naman, ang ganda nga ng kanyang materials, yung pagka-plastic niyan talagang pulidong-pulido, maganda yung kanyang pagka-plastic, hindi siya basta-basta lumulutong unlike nung iba na medyo manipis yung pagka-plastic. Mapapansin nyo dito, may parang mga rainbows nga siya ng mga kulay. Yan yung nagpa-special dyan. Kaya ang tawag nga dito ay Christmas ball. Pearl nga yung kanyang pagka-effect dyan, kaya mayroong konting accent na may pagka-rainbow. Perfect nga natin itong ilagay sa ating mga Christmas tree. Kung ang mga combination ng inyong Christmas tree or yung theme nyo ay white, mga crystallized, okay na okay nga itong pang-blend. Kita nyo naman, sosyal na sosyal, yayamanin nga ang datingan nito. And kita nyo yan, yung kanyang pinaka-string. Kasama na nga yan, hindi ka na maaabala paglalagay ng mga tali kasi nakakabit na yan pagka nag-check out ka dyan. 6 cm nga pala yung size na ganito, available dyan sa yellow basket. Sosyal na sosyal, yayamanin nga yung kanyang effect sa Christmas tree, sa ating Christmas decoration. Kaya kung gusto nyo rin ng ganyang klase ng Christmas balls, ayan, available yan. 6 cm yan, by the way ha. Ilalagay ko na lang yung link sa may yellow basket kung gusto niyo ng ganyang kagandang Christmas balls para sa inyong Christmas decoration. O, check out na. Ang dami din yung sold out. Kung gusto mo, mag-check out ka na rin dyan para magkaroon ka rin ng ganyang klase ng accent sa iyong Christmas decoration this coming holiday season. Check out na!